Akalain mo nga naman ang pagkakataon, no? Talaga nagkataon pa kung kailan marami kang gagawin sa labas, saka naman walang bus. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin at bago pa lang sa aking video, ako nga po pala si Marie Chris, ang dakilang duwende dito sa Greece. Dahil nga nag-crave tayo ng skinless longganisa, so nag-order ako sa friend ko dito sa Greece ng skinless longganisa na nagkakahalaga lang ng five euro. Sa mga gusto po mag-order, i-P M nyo lang ako kung gusto nyo makatikim ng skinless longganisa na talagang sa amoy pa lang gugutumin ka na. Alam nyo mga mi, suportahan natin yung mga kaibigan natin na may munting negosyo. Natin silang kainggitan. Tulong kung umorder tayo sa kanila mga isang beses, dalawang beses, ay talagang masaya na yung mga yan. ten pieces nga pala ng longganisa ay five euro lang. At talaga naman kung ikaw lang ang kakain ay pwede mo siyang kainin ng tatlong beses. Kung ikaw naman ay nagtitipid, pwede isang piraso lang kainin mo isang araw para umabot ng sampung araw. Tapos umorder ka ulit. Shout out nga pala doon sa mga kababayan ko na nasa video. Sa mga o-order nga po pala sa akin, may libre po kayong plastic. Kaya ano pang ginagawa nyo, order na, bawas-bawasan nyo yung kayamanan nyo. P M nyo rin po si Bel Ramos sa mga gusto po mag-order. Okay siya, hanggang dito na lang ulit ang aking mini vlog dahil pauwi na tayo. Maraming salamat sa panonood. Paalam. God bless everyone.